Yes, hi guys. Ako ay gagawa ng Filipino style beef steak. So, ang ating ingredients, itong isang kilo na baka, then pepper, toyo at lemon. May lemon tayo. So, timplahan natin ang lemon. Then, tsaka natin gagawin ang ating ang ating baka na uh, para maging tender siya. So, there is a secret para maging soft, tender yung meat ng ating beef steak. So, ating squeeze lang tayo. Squeeze ng isang lemon. Isa lang ang ating gagamitin. Ayaw nating sobrang asim. So, tanggalin natin ang ating mga buto. At ayaw natin itong isama. So, ayaw natin ng mapait ang ating beef steak. Gusto natin yung medyo a little bit salty and sour. A twist of spicy. So, lagyan natin ng pepper. And that's enough. And soy sauce. So, ang ating pinag-marinate, imamarinate natin ito. Pinag-marinate ay ito ang magiging sabaw niya. Ating kulang pa siya ng kaunti. So, ating lagyan ng half lemon. Hindi kinaya yung isang lemon lang. Hmm, sarap. So, ito yung sekreto guys. Ito ay malinis na. Nakakat na siya ng ganito. So, ating gagawin natin dito ay so, ganito lang yan guys. Gamitin natin itong pinaka ito. Hindi yung hindi yung sharp side. Itong taas, lik, pinakalikod. At ating gaganituhin lang siya. Both sides. Lalo kung makapal ang meat nyo. Kapag makapal ang meat nyo, makapal yung pagkaka-cut, dapat yun ang gawin natin. Pero dapat dahan-dahan lang siya guys ha. Kasi baka masira yung meat. Ayaw natin ng durog-durog na steak. So, ulitin natin yan, yung process na to.
Hanggang sa matapos. Then, ilagay natin doon. Ibabad na natin. Marinate natin siya ng uh, overnight. Ngayon ay gabi. So, bukas ng gabi lulutuin ko siya. So, ilagay na natin siya guys. Ito na siya oh. So, yan. Mas lumalapad siya. Mas lumalaki. Nag-e-expand yung meat kapag iyong gagawin yung process na yon. Guys, nakita ko lang to sa mga chef sa YouTube. At ginaya ko and it's true guys. Ito yung sekreto para tender yung meat. Lalo doon sa meat na medyo um, may matanda na yung ano, baka. Ayaw natin ng makunat guys kasi ang hirap naman kainin. Yung tipong ang rice mo ay nalunok mo na pero ang meat nandun pa sa gilid. So ito, kapag ginawa mo ito, mas maganda kung mas manipis yung cut ng iyong beef steak. O, diba guys? O, diba? So, hindi siya nasira. Pero alam mo na tender na, lumambot yung ano niya. Kaysa ito, firm. Pero kapag ginanon mo yung process, parang, ano ba ang tawag dito? So, ang ganitong process guys ay medyo matagal. So, depende sa dami ng karne nyo. Pero yung sa akin na isang kilo, one point one kilo ata yon, ay almost thirty minutes kong ginawa. So, tiyaga lang guys para makuha mo yung tenderness ng meat. Minarinate natin kagabi sa ating lutuin ngayon kasi kararating ko lang galing galaan. Yan. Dahil ako ay nagkwengka, lulutuin ko na at late na din akong kumain. So, para yung kinain ko, hindi naman ako maimpatso. Maglagay tayo ng oil. Ilalagay ang sibuyas. Ito ay pan-toppings lang. Lagay natin. Yan, ilalagay lang natin yan sa taas. Ito na siya at ating ilalagay na ang karne. Low fire lang tayo. Ating eh, lulutuin siya ng fifteen minutes.
Prito muna. Hmm, bango. Bango ng onions. Ganyan lang yung luto niya. I-half cook lang. Then, ating gigisahin. Aking niluto na siya. After ng prito, ayan, lulutuin ko siya ng fifteen minutes in low fire.